Okay, good morning, good morning. Ay, sound check one two three. Sound check one two three. Yan. Uh, good morning, good morning. Yan yung ating uh, try uh, modernized three-wheeler. Na?
Hindi, mukha to ka.
Uh,
Sino na kay may mukha to?
uh, yan. So nandito ako sa <clears throat> Kanlong. Ah, naka ano, kahit mainit talaga sa labas.
Silan! Silan!
Mm.
Yes! Sina!
Ayun mga kabiyahero, so.
Zay! Busy! Busy! Mukha to ko sa tatay. Dali na!
Okay, good morning, good morning. Nagsundo ako ng anak.
Joshua, dali na! Kuno, kita kay Ton. Dali na! Wala makuha.
Mm.
Bag mo, bag! Bag!
Uh,
Sila
so galing sa Basakan kanina, ngayon ay nandito sa harap ng school. Nagantay sa anak.
Pwede.
Nagkaribok na yung mga nagsundo.
Joshua! Dali na! Sino?
Uh, nag-start ng maglabasan ang mga bata. Mm-hmm.
Tan. Dali ta ba? Sa tutanay katon na.
Yan yung ating poging-pogi na new T V S King Deluxe G S Plus. Okay, good morning, good morning. So ayan o, naglabasan na ang mga estudyante. Sumilong lang talaga ako at uh, sobrang init. Oh, wala pa yung anak ko. Mm. Yan. Oh. Ang mga kabataan kasi talaga ngayon mga kabiyaheros ay sinusundo na ng mga magulang. Pero yung iba naman na ano, malalakas ang loob, pagtawid dyan sa may highway, ay may ano naman doon, may nakabantay naman para maitawid yung mga bata. Pero mahirap na. Mas magaling talaga yung sunduin.
Lalo na yung anak ko at nag-isa-isa yun. Mahirap. Kaya sundo magulang. Sundo. Oh. Hmm. Yan. Mm-hmm. Yan oh. Mamaya-maya ilalabas na rin yung estudyante ko. Dito lang ako sa isang sa tabing ari para hindi mainit. Ah. So thank you very much sa mga mag-like, mag-share, mag-subscribe ng ating Facebook page. Ganun na rin sa ating YouTube channel, Alfred Ohao T V Vlogs. Yan. Yan oh. Puno yan ng talisay. Maganda kasi pag may puno ng talisay at kanlong. Hmm. Hmm. Oh, hanggang dito na lang muna ang ating videos for today. Another day, another vlog, another episode tayo. Bye-bye, God bless, and to God be the glory. Yan, shout out.